Yo, what's up mga ka-S P H? So, so ngayon guys, another new vlog na naman. So mini vlog siya guys. So ngayon is kami ay pumunta sa ramenan ulit. So it's been has few months guys. So matagal na ako din nakapunta sa mismong lugar. Ngayon. So ngayon sa vlog na ito, kami ay kakain ng ramen. Ay meron siya tinuro <laughs> guys. Yan. So guys, so nakikita nyo guys ay kasama ng aking kaibigan si Ramen Boy. So yun yung tawag ko sa kanya guys. Yan na guys, naglalakad po si, si Ramen, yung aking kaibigan. So matagal-tagal na rin kami din hindi nakapag-vlog ni Ramen. So ayan guys. So ayan guys, uh, tatawid na kami. Yan, nakikita nyo. Yan, tumatakbo si, yan, si Ramen. <laughs> So ayan guys, uh, pinabidyo ko kay, kay Ramen. Siya, siya muna muna maghahawak ng camera. So yun, yan. You know, you know. Yan po, yan po ako, naglalakad po ako sa pupuntang ramen. So, yan. Gabi po yan, mga bandang, ano po yan, mga sais, seven, ewan ko ano oras po yan guys. So ayan, naglalakad po kami. Pero ano, malapit-lapit na, na din dyan yung ano, kaya, kaya ng ramenan. So, ayan guys, ay ako ay tatawid na. Ayan. Location guys, uh, dito sa ano, area six siya guys. So ano, yung kainan ng ramen is malapit sa school. Yan. Papasok na ako sa ano, eskinita. Yan, may meron nahagip sa camera yung bata. Ayan. Yan guys, yan. Pasensya na kung ganyan ko, ano, madilim po kasi gabi po talaga guys.
Ay, may tao.
Huwag lang, ayos lang yan.
Uy, may tao.
Ayos lang yan. May tao daw.
Yan guys, malapit na kami sa kainan ng ramen.
May tao rito sa may ramenan. Hindi na kasi kita masyado eh.
And syempre guys, tayo ay inom ng tubig. Yan guys. So,
So guys, ano, ah, ako ay nauuwaw. Ayan, kita nyo. Oo, gutom na nga ako eh.
and syempre tamang inom lang ako dito. And ayan guys. O diba? Galing.
Sarap ba?
Oh, masarap. Ay, no.
Sarap ba?
Nasusumpa sa akin.
Masarap?
Putik. <laughs>
Masarap.
Oh, masarap. <laughs> Oh, tol. <laughs> Nainom. Ha?
Gusto mo?
Oh, bigyan mo ko.
So ayan guys, ayan, humingi po ko sa kanya ng ano, ng ano.
Oh.
Ayan, ay gagi, pati face mask natapon. Putek. <laughs> Di napansin.
Yan, ako din, ako din. Yan.
Masarap yan.
Yan si Tol uminom. O yun, nahiya po siya sa camera guys. Nahiya po siya kasi wala po siyang hiya.
<laughs> Tawag na ka.
Joke.
Ano, inom ako.
So mga guys, ayan go, po, yan po guys ay nakuha ko na yung in-order namin na ramen. So ayan guys,
Ano natin dyan?
To, ano to? Ano to? Ano to?
Mangang yan.
Ah, okay, maanghang.
nilagay ko sa mesa. Ayan guys, you know.
Aray, aray, aray. Hayop, hayop. Teka lang.
Siyempre yun yung akin.
Kasi ito akin guys. Yan.
Yan. So totoo, to be honest, sobrang init yan guys, kaya tiniis ko yung init. Parang siya, tiniis ko yung mga lahat ng ginawa niya sa akin.
Eh. <laughs> Oo. Oh, kunya.
Ano na?
So guys, dito sa part na to, ginaya ko yung ginawa niya natin, yung ginaya, ginaya yung buong meat. So gagayahin ko.
Di kaya.
At syempre, di ko nagawa and inasar niya ako dito.
Wala. Hindi kaya.
Di ba galing?
Tama pa.
Di ko nagawa.
Alam ko, Bisaya yata yung mga yun eh, yung ano eh.
Yan guys, kinakain-kain ko pa yan. Bug.
Mhm.
Tagalog din.
Oh.
Hindi kaya, mahina.
Wala. Hindi ko kaya yung ginawa mo dati. Bagong version guys. <laughs> Putik yan. Yun. Ano? Sold. Mmm. Love sa mukha mo.
Madumi ah, madumi.
Ha? Ayun.
Madumi rito oh.
Oh. <laughs> Yun, okay na yan.
Ayun, umangin na. Thank you, Lord.
Uh, sold. Sold, pre. Sold.
Solve na solve.
Okay. Oh, busog na ako eh. Mm. <laughs>
<laughs>
No, patay gutom dito.
Bisa mo, ganda mo yung inano mo yung bowl mo. Yung bowl mo i-adjust mo. Kinain mo yung ano ah, yung meat ah.
Mm.
Yung baka kinain mo.
Okay lang.
Ah, sakit. Di mo nakabusin kung di mo kaya.
Ubos.
Solve.
Okay.
Solve. Solve. <laughs>
<laughs> Tas nag-islaw. Islaw yung ano.
Inom na inom.
Ah. Uy.
Ano yun?
Ah. Ah.
And syempre guys ay kami pauwi na. So ayan, kakatapos na namin kumain na ito guys. So at syempre hanggang dito na lang ang for this, this video guys. So and thanks for watching and like and subscribe. And at syempre huwag natin kakalimutan i-share sa, sa mga kaibigan ang video na ito. And please subscribe na guys. Babush, yes.